Wala ba?
Takot talaga ako nag-drive sa'yo.
Ba't nawala? Nawala ba?
Nawala na off siya. Saglit lang kasi pinadahan ko nga ang ano, yung i-ano ko lang, i-driver ko. Oo, oo. Tumigil ka lang sa daan. Ginay-hinay ko, takot ang pasahero mo, oy. Pasahero mo, takot, takot. Marimar.
Ang bilis lang pala, no?
Kumakaliko, kumakaliko, parang ano, ililigwat na ng ano, ikakambyo maigi. Huwag mo siya nung ikambyo, takot ang pasahero mo. Uy, parang si Lola, ang cute. <laughs>
Sinakay nga kita kasi.
Uy, dyan sa night sa dyan, oh.
Doon sa Doon sa pirituhan ba ng manok?
Sado ba? Ay, layo dito eh. Ayoko nga dyan, no. Masarap dyan.
Saan?
Dyan, oh.
Dito?
Oh, dyan. Eee.
Dito?
Dyan nga. Balik ka dyan. Masarap dyan. Bee! Ang driver ko, Ginoo ko, takot ako sa kanya, oh. Yee! Oh, bumalik ka na ako. Takot, takot. Isauli mo ako sa bahay ko. <laughs>
Bibili natin si
Ihaw!
Bibili natin si Lola.
Diyos ko, Lord, tawarin. Bilan mo si Lola.
Ha?
Bili ng ano, nagbili ng Chichen Itza, ticha, milk tea. Kano ang milk tea dito?
Hello?
Ha? Saan? Tao.
Wala eh. Hello?
Ihaw! Oh, diya. Ay, takot ako sa driver ko.
Hongcha.
Oy, Diyos ko, Lord, ng driver ko.
Yang, ay, yang tada, tada, tada.
Hongcha ma.
对。
Sangka.
红茶。对。
Bili kami ng Chichen Itza.
Sugar, okay.
Sugar.
对。And
一大一小。
Ikaw, okay.
Mukha, ah, wala tong filter. Ang eye bags. Natakot ako nag-drive ng asawa ko sa kanyang mini ano eh. Mini Motor.
Light. Light. Less. Or 100.
100.
Oh, okay.
Oh.
Ayaw mo?
Ha?
Ayaw mo?
Gusto ko eh.
Ha?
Tatlo nga. Tatlo. Tatlo. <laughs> Natakot ako sa driver ko. Uy, pumarada lang bigla sa akin. Harapan. <laughs> Ah, tingnan mo mini bike, mini motor ng ano, sa alaga niya yan. Ako di na ako pwede motor. Takot ako eh, nervous.
7-Eleven. Yung sigarilyo pa niya.
7-Eleven na yun oh. Oh, dyan, pwede ka din bumalik, bumili dyan. Ano, sa atas, Family Mart.
Ah.
Family Mart.
Bilis lang, oh.
Bilis nga! Di man malayo.
Tatay.
一个袋子。
Lapit natin, no?
Lapit lang nga eh. I-google mo, malapit lang tayo. Kaya isang ano mo lang. Ah, pero takot ako masakay sa'yo. Ay!
400哈。
Iwan ko lang sa si Lola. May pasalubong na si Lola.
Shit.
Di basket? Iniwan mo lang yung nakabili ka na pala. Dito lagay oh.
Hindi, matutumba dyan natin. Dito lang.
Hmm?
Dito lang.
Dito kay kabila ang daan mo para walang tao. Tumingin ka naman sa kalsada kung mag-drive ka. Oy, di ka tumitingin left and right. Oy.
Ako lang, dito ka natin. Sa susi.
Nasa yung susi.
Uy!
Maglakad na lang tayo.
Ay! Uy!
Bit-bit mo kanina, oy. Diyos ko, Lord, ako'y takot, oy. Takot talaga ako. Promise.
Ako?
Huwag ka din dumaan sa ano, ha?
Saan tayo dadaan? 7-Eleven.
Ha?
7-Eleven.
Anong bili ko 7-Eleven? Wala naman ay.
Sa yung sigarilyo nga ni Lolo.
Uwi na, uwi na tayo. Umuwi na. Oops.
Sigarilyo nga.
Ha?
Sigarilyo.
Eee, doy, takot ako.
<laughs>
<laughs>
Ay, kuguloy.
Paano lang? Oh, dyan na lang sa Family Mart. Kung hindi ka na tawid, takot ako sa... Dyan, oy.
Mani.
Ay! Hindi ako asawa ko.
Talaga.
<laughs> Dito na. Dito na. Ako'y takot sa iyo. Bilisan mo. Dito lang ako.
Huwag ka nang bumaba. Diyan ka lang, ha?
<laughs> Bilisan. Inutusan ng kanyang alaga. Ay, yung kanyang alaga ay nag-ismo kasi. Ay! Malapit lang pala kami. No? Mga 10 minutes lang ang ano namin. 10 minutes lang ang aming layo. O malapit lang kami. Takot pa naman ako mag ano-ano ang motor, oy. Marimar, oy. Ito na, oy. Oy, bye na sa inyo. Ano ko siya. Hintayin ko na lang. Kasi maganda to pag ganito sa ano, sa mga matatanda.
Takot ako, promise. Nervyoso kaya ako, kaya bawal ako mag-drive ng motor. Dati nag-drive ako ng motor, takot ako, kaya nadisgrasya ako. <laughs> Nervyoso ako sa drive, no, sa kalsada. Mas iigi pang maglakad na lang ako kaysa magmotor-motor ako. Hindi ako bumili motor. Nervous breakdown lang ako. Matakot ako. Tagal na yung isa, uy. Kitagal. Pakit muna ako. Ayan. <laughs> Sa 7-Eleven, bumili ng pagkain at ano ng kanyang alaga. Dito sa bansang Taiwan kasi, pag may matanda ka, medyo may pera, makakabili talaga ng ganitong sasakyan para pag yung kaya-kaya pa na matanda mo, pwede mo siya isakay. Tapos i-ano mo siya, ilakwatsa mo siya.
Ano yun, Abi? Live?
Live. Live natin.
Live, live.